Maayong adlaw mga idol. So mao na ang sumpay sa atoang gi-upload nga swing arm, no, atong motor mga idol. So mao na yang tin-aw nga itsura mga idol. Oh. So naa siya mga ginagmayng taya idol niya. Kana akong gigunitan idol, no, kana. So makita na to bungi idol. So ambot na unsa na siya pagka kuan na nga manana man na, so di na matangtang ang adjuster mga idol kay tungod nga ning pikipot siya, napikot. So mao din na yung picture idol oh, na. So tungod na na idol, ang iyang adjuster na trap na sa sulod, di na matangtang. So transition ta. So mao na ni ang iyang kalabasan idol. So ani siyang gipa-repair, o ani siyang gi pa-welding idol ya. Pa taro na ko balik mga idol, mao na nga natangtang na ako ang adjuster ani. So na makita na to mga idol na siya welding. Then mao na iyang itsura sa tibok niya nga swing arm mga idol, no. So kana nga part mga idol, lig-on pa man na siya, wa pa man gyud na siya gabok diha. Nalay ginagmay nga taya-taya. So and 3, 2, 1. So mao na ni outcome niya mga idol. So gipinturahan na nato mga idol, no. So ang ako aning videos pagpintura mga idol, delete na ko, wa ko kabantay mga idol. So mao na lang na nga mao na lang ko mapakita mga idol. So dili kayo sinaw yung pintura mga idol kay wala man ko ning gamit og kanang spray nga pintura mga idol. So ang gigamit nako ani is anti-rust rust converter nga pintura mga idol nga gigamitan ra nako og paintbrush. So mao na siya nga dili gid siya tanto nga sinaw mga idol. Kani nga part mga idol na ako gibuhat ani mga idol, no. So kani man kong swing arm ni mga idol, kung makita na to mga idol na siya bangag mga idol, no. So kanang sa tunga niya, so naghiwa ko og guba nga silas mga idol, no. So ang purpose diya na mga idol, mao na siya kung ipaslak anang bangag niya idol para nga dili na siya masudlan og hugaw. Unya mga idol, magawas na mga idol. Kanang bangag na niya mga idol, ako na siyang sudlan og oil mga idol, use oil mga idol, para nga ma permanente nga ang sulod na mga idol maprotektahan sa oil, dili siya kaunon sa taya mga idol, no. So ako ara po nang nauna-unahan mga idol kay ako lang gi-analyze ug unsay mas maayo nga buhaton sa swing arm nga ingon ani ang issue, no, kay tungod nga di man gyud malikayan mga idol kay kani siya nga parte mga idol mao man gyud na siya ma hulugan sa kanang mga lapok mga idol gikan sa ligid. Ug atangin ninyo ang sumpay ning video mga idol, no. Salamat sa inyong pagtan-aw.